<laughs> Uh, shoutout sa mga humihiram na motor dyan na parang mistulang sa kanila na yung mga motor mga idol. Ayan, shoutout sa inyo. Ayan oh, ganda ng view dito. Ano, um, dagat. Ayan. So, ba't kaya sila hindi nag-overtake dito sa kanan eh, no? Bawal ata mag-overtake ng kanan dito sa may ano, Ilocos Sur. Ayun, nag-overtake yung mga yun, no? Pero motor tayo, siyempre dito tayo sa gilid. <laughs> Mahirap na. Tsaka chill rides lang tayo mga idol, hiram lang tong motor natin eh. Buti sana kung sa atin tong motor eh, pwede natin waswasin. <laughs> Hiniram lang kasi natin to kasi pinagkatiwala sa atin eh, kaya ano, siyempre ingatan naman natin mga idol. <laughs> Uh, shoutout sa mga humihiram na motor dyan na parang mistulang sa kanila na yung mga motor mga idol. Ayan, shoutout sa inyo. Kung makahiram, parang hindi na mahihiram sa susunod kasi winawaswas or ano, uh, inaabuso na yung mga motor. <laughs> Yan, shoutout sa inyo yan. Sana ano, ingatan nyo naman yung mga inihiram yung mga motor. Ayan, ang ganda dito oh. Oh, may mga naliligo pa sa baba. Oh, siyempre takbong sixty lang tayo para pogi. <laughs> Bumabangking oh. Uy. <laughs> Ando. Ay, resort or private place kaya yung puti doon. Ang ganda ng ano, ng tubig, kulay blue. Yes eh. So ayan, dito na tayo sa may Santa Maria. Santa Maria, Ilocos Sur mga idol. Ayan, si Cooper oh, nasa baba oh. Natutulog yan, Naka, nakaupo na natutulog. Di siya makahiga kasi ano eh. Uh, <clears throat> ay, bar, bangko pala to. Ay, barko pala to ano. Parang may ano pala sa likod nito. Parang may mga bahay pala sa likod nito. Itong bakod na to. Ganda ng pagkakagawa ng bakod oh. Kita nyo yan? Oh, may mga ano, pwede ang sumilong pero pag ano lang, pag sa kabila galing yung ano, yung hangin, kasi kung umuulan syempre. Ayun oh. Pwede na sumilong pag ganito, nasa araw yun, nasa kabila yung ano, init. <laughs> Yan. So, saan banda kaya ito mga idol? Santa Maria na to eh, ang alam ko. <clears throat> Ayan, so yun na. Ride safe.